Oo, depende. Nakasakay kami sa shuttle.
Dito ka na sa kon.
Para, ate, sige.
Baba ka ba natin?
Kasi magbibideo ako, te. Kaya gusto ko sa gilid.
Sa susunod na lakad, isang linggo ang inyong ikon ha.
<laughs>
Magilid tayo isang linggo.
Isang linggo.
Kailangan na yung mga sampung sima na.
Papa papasyalan namin ang Bulusan Lake.
Oo, meron. Andun sa sasakyan. Ito na. Asa na si Tito?
Maraming activities
Dalawa
Dalawa kayo dyan.
dito. Kayaking.
Si Botchog, oh.
Dalawa kayo dyan.
At kung anik-anik pa.
Asa ba silang tatlo?
<laughs> Ganda rin. Maganda naman.
Kunin mo yan, i-remit natin sa kon.
Nature. Nature tripping. Oh, ang ganda, ang ganda ng bulaklak te baby. Oh, yung gumamela.
Ano mo yan?
Orange.
Kay ano bigay mo kay Marlo yan?
Oh, ang ganda ng kuha mo, oh. Parang kang ano, oh.
So, yun, nag-team building na tayo.
Nanay. Oh,
I-refund na to.
Team building na
dami, oh.
I-refund na lang. Lahat ng ginastos namin, nag-team building na kami.
Nakakatuwa.
Para hindi mo na kami isama sa...
Papasukin namin yan.
Sabi ko,
Hindi pa kayo nag-team building?
Sa
nagkukwento ako.
Ay
Bulusan Lake.
Kahit ako, tita, kahit ibalik ako dito, ayoko na.
nako, hindi pa ate.
Pero bakit napakalayo? Kaya isulit na natin.
Eh ano na ngayon?
Eh, sige na, sulit na.
At sa kalubkob daw, sabi ni Ma.
Oops.
Buti pa sinasabi sa inyo pag ni ma'am, nakalubkob, walang, ako'y tanong ng tanong eh.
Oops.
Sabi wala pa eh. Wala pa eh. Siguro sabi, siguro sabi ko, daldal ka.
Ay, naamutan no. Hindi kasi inano lang siya ni ano, inano lang siya.
Oh.
Pasok mo yung garter.
Kaya lang siya sinabihan ni ano ni Carol.
Na,
Siya ang mag-asikaso, si Ben. Kaya si Ben,
o bakit hindi na, bakit hindi natin nagtatanong ng, hindi nagsasabi ng, o elo, ba't
No. Kaya nga sasabihin ko sa kanya, pag nag-ano ka, kasi kailangan mapuntahan eh, isama mo ako. Pag pupunta yung
ay, eh baka ka hindi sinasabi sa akin.
May signal pa din eh.
Kasi tayo na naman, okay na tayo sa park.
Ay, may signal daw.
Siyempre, may bata. Gusto na marating ng mga nandito.
Si Mark daw, meron.
Hindi ka kulos mo, bebe.
Ang ganda, oh.
Kaya sabi ko, wag na, wag na isipin yung oras, kung ano oras. Uwi na lang sa puntahan ng lahat. Nandito na. Hindi ko na kayang bumalik dito sa layo na ako. Aba yung aking ambisyon na talaga.
Dito to sa Sorsogon. Bulusan, Sorsogon.
Ate, ate! Ay, alam mo kung sige, ito yung sabihin ko. Hindi na ako mapapaulit dito kahit sabihin ko, libre ako ano.
Airplane.
Pag
Airplane, okay. Pero yung
pero pa, kaso pagdating dito, dapat may sasakyan ka.
oo,
Dito ka na lang maghahanap ng marerent.
rerenta. Oh, mahilig naman sila magrenta din.
Ah.
Ikaw ba, ate, nagbablog ka din? Oo. Talaga, kumikita ka na ba?
Hindi tayo.
Meron sa Star, pero hindi niya maana ano.
Pero si Irene, kumikita.
Turuan mo para makuha niya Irene.
Wala, eh, ganyan. <laughs> Rainforest siya ata to kasi umuulan eh. <laughs>
Di ba Mga tawag tayo ng ano, Palawan nga eh. Ang rota lang namin, minsan sa ang kakain.
Hoy, pagpalawan magkano ba ang Palawan?
Balik na naman, Palawan. Minsan
Ay, maganda sa Palawan.
Kasama.
Kaya nga magkano nga?
Doon kayo mag-i-enjoy.
Magkano nga pagpalawan?
Doon kasi Hello.
Ayan, si ate.
Aeroplano, mga
Ate.
Ay, mag-aeroplano ba yun?
Oh, kaway-kaway kayo nandito.
Kaway, kaway!
Oh, kaway-kaway.
Kaway, kaway!
Hi!
Oh, kasama ko.
Yan ha, may present yan ha.
Yan ah.
Iba-vlog yan ha. May present yan.
Mga, mga senyorita yung mga kasama ko yan.
Hello! Yes.
At yayamanin.
Yaman.
Yes! Correct ka dyan.
Kaya
Correct ka dyan.
mayaman kami sa kaibigan.
<laughs> Ayun.
Mayaman.
Yan daw pala kaibigan.
Mayaman kami.
Kaya nadamay ako sa kanilang kaibigan.
Mayaman kami sa kalikasan.
Baka may sa ano, hindi nila alam mayaman tayo sa kaibigan.
Kami si Brian. Sabi niya, sana kayo, Oma, uwi na kayo, umuulan na doon sa dito. Sabi ko, ang araw na kayo. Kaya sabi naman niya, kaya nga para sigurado, kaya,
Nandito kami sa kabukiran.
Kap, ano, kabundukan na siya, kabundukan.
Ito ang aming pag-aari.
Pag-aari namin ito, oh.
<laughs>
Siya siya sabi
Tinutur na.
Ang ganda ng mga fern, no? May mga bulaklak.
Ay, start pa lang ng halaman.
Ba't gusto niyo Palawan?
Oo, magandang Palawan para mapag-ipunan natin.
i-enjoy ko pinuntahan na lang ng gano'n.
Ang Palawan.
Mas maganda ang, mas, mas gusto ko ang El Nido Palawan kaysa sa Coron.
Ano daw to? For, ilan? thirty minutes?
No.
forty-five minutes na tour?
thirty minutes daw.
Dalawa.
Ah, thirty minutes tour.
Hindi, dapat pala mag
Bago makarating
Pero yung dalawa,
dapat pala mag-ipon
sa lake.
Ah, bago maka bago makarating sa lake, thirty minutes.
ng sweldo para ano tayo. Oo.
Lake lang talaga pupuntahan nat- namin, pero
Sabihin mo
Pero,
meron pa silang ibang ano,
nakakaano,
Bilisan nyo na lang sa Gcash.
nature activity.
Para ano tayo.
Pwede naman Gcash eh.
Bali yung entrance fee ay eighty-five per head. At dahil senior, Rita, walang environmental fee. Siguro one hundred.
I like your cheese.
Nakatapos ng college.
Uh, at shout out daw kay Chiz Escudero, napaganda, napaganda at napalinis niya ang uh, Sorsogon.
Very clean. Bakit cheese pa
Buong Sor-
Ayaw mag-aral.
ako?
noong kapanahunan ng kanyang uh, pagiging gobernador. Siyempre, pinagpatuloy ng sumunod na gobernador.
Nakakaligo mag-isa, nakakapag-isa. Kaya alam mo,
Ma, pinakamalinis na lugar nga itong Sorsogon sa lahat ng nadaanan namin.
Nadaanan namin, very clean ang kalsada.
Oo. Oo, ah, napaka...
Good morning pa.
At saka walang baklo-baklo. Oh, ang ganda.
wow, dito pa lang
Oh.
Wow, Bulusan Lake.
pala ang ano natin.
Oh, Bulusan Lake.
Ah, ito na, Bulusan Lake.
Yeah.
Good morning.
Morning, sir. Wow.
Bu ah, meron pa palang ganito dito.
Dito pa lang pala ang umpisa.
Hindi, hindi pa, oo, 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 oo.
Dito pa lang umpisa natin, hindi pa tayo nakakapasok sa loob.
At ayun na yung ano, bundok ng Tralala.
Ganon. Ah, okay. Ito ang entrance.
Kuya, anong bundok yan, kuya?
Ilan?
Itong, ito, wala bang pangalan yung bundok na yan?
Bulusan Lake.
Ano na?
Good morning.
Hindi ko naintindihan. Sorry, hindi ko naintindihan sinabi niya. Ayun yung lake. Ah, ito na yung lake. Ano ba kayo? Ito yung ending.
So, ending na pala yan.
<laughs> Hindi ito start, ending na ng lake. <laughs> Ito na yung lake.
Ayan, ang lake. Nandito na kami.
Bale, first time nyo ma'am dito sa Bulusan Lake.
Yes po, first time namin sa Sorsogon. <laughs>
Pwede tayo mag-group picture dun ma'am sa taas kung gusto nyo.
Ah, oh, sige, no pro- na, gusto po namin yan.
Doon lang, doon lang daan natin ma'am habang hindi pa tayo masyadong umulan.
Ito, ito yung mga ano, mga activities nila. May kayaking.
Oh, magpapapil.
Eh, pabalik-balik lang yung ma'am na shuttle. Dalawa lang po, dalawa po yung pabalik-balik.
Ah, ah.
Iikot lang po kami, sir.
Yes.
Ah, may rattan plantation pa dito. Ayun, no.
Kuhanan niyo na lang po kami litrato. Oy, halina kayo dito, oy! Mana, ate, halika na. Ahani.
Ah, sige, aakyat ako para pakita natin yung mismong Bulusan Lake.
Faster, faster, faster.
Ano na oras na? O, alas nuwebe na.
Ayan, no. Yan ang lake. Gaano kaya kalaki yung lake na to? Gusto ko sanang magtanong, kaya lang nagmamadali na yung mga kasama ko eh. Kasi may pupuntahan pa kami. Sa Matnog daw. Matnog, Sorsogon. Pupunta pa kami doon. Okay, bye-bye. Sasama na ako sa group picture.